们敬拜，我们的祷告，让复兴从我们开始，将主爱带到人群中。主，你要往哪里走，我就跟你走。领我走到世界尽头，一生不再回头，让世界听到我们敬拜，我们的祷告，让复兴从我们开始，将主爱带到人群中。
这里是与你有约，亲爱的朋友，感谢你的陪伴和收听，咱们下次节目时间再会。
我一生不回头。主，你要往哪里走，我就跟你走。领我走到世界尽头，一生不再回头，让世界听到我们敬拜，我们的祷告，让复兴从我们开始，将主爱带到人群中。主，你要往哪里走，我就跟你走。领我走到世界尽头，一生不再回头，让世界听到我们敬拜。
Iyong narinig ang pagsasahimpapawid ng ating Chinese program. Bahagi pa rin ng paghahatid ng mabuting balita ni Kristo para sa mundo.
Tinatawagan ang pansin ni Orly Sanchez, ama ni Olivar Almes Sanchez, isang taong gulang na lalaki. Kasalukuyan nasa pangangalaga ng Municipal Social Welfare and Development Office, San Mateo, Rizal, sa Helping Hands, Healing Hearts Ministry, Baguio City. Kung sino man ang nakakakilala sa tatay ng sanggol, ay maaari makipag-ugnayan kay Krisha Micah C. Gabornes ng Municipal Social Welfare and Development Office, San Mateo, Rizal, o tumawag sa 0966 634 1797.
702 DZAS FEBC Radyo TV.
Umaga, tanghali, hanggang gabi. 702 DZAS,
Agapay ng Sambayanan.
Umaga, Hali hanggang gabi. 702 DZAS,
Agapay ng Sambayanan.
Kasapi sa KBP, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Programang katuwang ang iba't ibang ahensya, paglilinaw at edukasyong hatid ay serbisyo. Ahensya de Konsensya sa 702 DZAS, FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, mga kaagapay! Ikaw pa rin ay nakatutok sa 702 DZAS FEBC Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tayo po ay active at proud member ng Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas. Kaagapay, ikaw ay nakikinig ngayon sa programang Ahensya de Konsensya upang talakayin ang mga updates at impormasyon para sa local at national government ng ating bansa. Ako po ang inyong kasama sa hapong ito. Ako po si Phil Lagtapon. Live na live po tayong napapakinggan sa 702 DZAS, sa dzasfebc.ph, sa ating Facebook page na 702 DZAS FEBC Radio, at sa ating YouTube channel o YouTube streaming na 702 DZAS FEBC Radyo TV. Sa kasalukuyan, mga kaagapay, ang COMELEC ay nasa gitna ng malaking pagbabago at usapin kaugnay ng BARMM at Barangay o Sangguniang Kabataan Elections. Ang mga nagaganap ngayon ay nagpapakita ng kahalagahan ng balanse sa pagitan ng batas, institusyon at pagpaplano sa demokratikong proseso. Sa harap ng mga suspensyon at postponement, obligasyon ng COMELEC ang magtakda ng bagong schedule at tugunan ang mga issue sa legalidad, pondo at integridad ng halalan. Habang ang publiko ay nananatiling mapagbantay sa mga susunod na hakbang. Kaya ngayon, mga kaagapay, para bigyan tayo ng updates at clarifications sa mga ganap ng COMELEC, makakasama po natin ngayong hapon ang ating kagalang-galang at always ready and available na kaagapay sa COMELEC, si Attorney John Rex Laudiangco, ang spokesperson ng Commission on Elections o COMELEC. Good afternoon po, Attorney John Rex. Hello po.
Magandang hapon po at magandang hapon po, sir, sa lahat ng ating kaagapay dito sa Ahensya de Konsensya. Magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir. Sir, ayan sir, diretso na tayo agad sir. Wala nang paliko-liko pa, sir. Diretso na tayo sa ating usapan, sir. Sir, maaari po ba kayong magbigay ng mga updates, sir, sa COMELEC po para po sa kaalaman ng ating mga kaagapay?
Tama po. Ano, yun nga po, base po sa desisyon ng kataas-taasang hukuman, tuluyan na pong pinahinto ng COMELEC ang lahat ng paghahanda, pati na rin po ang mga periods patungkol sa halalan na sana ay gagawin sa October 13, 2025 para sa kauna-unahang BARMM parliamentary elections. Ito'y bilang pagtalima dun sa kautusan ng Supreme Court kung saan idineclare na unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act 77 na nagbago ng distrito dyan po sa BARMM. At ngayon po na magiging dalawa ang halalan natin next year. Una, ito nga pong not later than March 31, 2025 ang paglilipat ng BARMM parliamentary elections.
Yes po.
At ayon naman po sa Republic Act 12232, meron din po tayong isa pang halalan next year, November 2, 2026, ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. So dalawa po itong pinaghahandaan ngayon ng COMELEC para sa susunod na taon.
Ayan, thank you so much po, Attorney John Rex, no. Attorney, nasabi niyo po na nagkaroon po ng postponement at possible na malipat po ito by March 2026. Attorney, pwede niyo po bang explain sa amin ano po yung naging parang basis kung bakit na lipat po ito or na-postpone po uli ang BARMM elections?
Tama po. Kung matatandaan niyo po ay magsasagawa sana ng halalan ng COMELEC sa October 13 para dyan sa BARMM.
Yes po.
Ang basehan po nito ay ang mga distrito na nagmula dun sa pagsasaayos ng Parliament. Ang tawag po dyan, BAA 58 o Bangsamoro Autonomy Act 58. Kaya lang po, bago po dahil nga po sa desisyon ng Korte Suprema, itong taon din po ito, noong February, itong February po, ay tinanggal po ang lalawigan ng Sulu sa BARMM. So ang nangyari po dito, ang Bangsamoro Parliament po ay naglabas ng panibagong batas ng pagdidistrito. Ang tawag naman po ay BAA 77. Unfortunately, nailabas po ang batas na ito ng August 27 kung saan sinabi ng Supreme Court na lumabag sa Republic Act 8189 dahil election period na po ay naglipat pa sila ng distrito. Ikalawang issue po dito na kung bakit dineclare na unconstitutional yan, eh dahil nga po nakita ng Supreme Court sa lungsod ng Cotabato, sa lalawigan ng Maguindanao del Norte at Lanao del Sur ay merong mga distrito na ang mga bayan at lungsod ay hindi magkakatabi. Hindi po sila compact, hindi sila contiguous, hindi sila adjacent na lumalabag daw po sa prinsipyo ng distrito. Ang bago po dito, supposedly, pag na-declare na unconstitutional yung bagong batas, tayo ay babalik sa original at yung lumang batas. Pero ang sabi ng Supreme Court, yung original na batas din ay unconstitutional na rin dahil outdated na siya, dahil nandun pa ang Sulu. Dahil po dito, nag-utos ang Supreme Court dalawa. Una, para sa parlamento na maglabas ng bagong districting law nila, not later than October 30 ay dapat magsimula na sila. At ang COMELEC naman po, pagkatapos maisabatas ang distrito, magsagawa ng kauna-unahang halalan not later than March 31, 2026.
Ayan, thank you so much po, Attorney. Attorney, question lang po, no.
Paano naman po yung mga ano, yung mga na-process na po na mga ano, confirm ko lang po kung meron na pong na-process na mga balota, attorney, no, yung mga nakasulat. At kung sakali man po, attorney, ano po ba yung mga naka-standby na plano ng COMELEC para sa bagong redistricting guidelines po?
Tama po. Medyo aaminin po natin, malaki-laki po ang nasayang na pera. Nakagastos na po ang COMELEC ng 1.2 billion pesos dyan. Dahil po nakapagkontrata na tayo, nakaupa na tayo ng automated counting machines, mga consolidation canvassing systems, naitatag na rin po ang ating data centers, ready na ang transmission. Naimprenta na po natin ang halos 3 milyong balota na dyan pa lang po ay 500 million na. Hindi na po natin maibabalik yan. Ngunit ganyan po talaga, nakalulungkot man, eh, desisyon po yan ng Korte Suprema. Kailangan sumunod tayo sa Supreme Court. Ang maganda lang po dito, eh, yung mga pagkakamali dun sa naunang batas, binigyan tayo ng pagkakataon, specifically ang BARMM Parliament, na itama nila ito. At ang COMELEC naman po ay kailangan medyo maghahabol po kami dahil nakabase po ang lahat ng aming paghahanda kung mailalabas sa lalong madaling panahon yung panibagong distrito. Kung titignan niyo po ito, napakaikli ng panahon namin, 5 buwan lamang para mapaghandaan ito. At kung kakainin pa ng isang buwan, isang buwan kalahati para magsabatas sila, ay 3 kalahati buwan lang po ang matitira sa amin. Dahil nga po dito, eh, pinag-aaralan na rin ng COMELEC po kung maaari ba kaming magpatupad ng manual elections. Masunod lang namin ang utos ng Supreme Court na dapat may halalan bago hanggang March 31, 2026.
So basically, attorney, ano yung mga na-process na po na mga na-process na po na papers, attorney, hindi na po magagamit talaga ito?
Hindi na po magagamit yan dahil sa panibagong distrito na gagawin, eh natural po eh magkakaroon ng lipatan ng bayan. Tandaan po natin ang automated elections, eh ano po yan, district specific, city specific, province specific po yan. Kung magkakaroon ng pagbabago sa distrito, mag-iiba natural ang ating mga kandidato. At pag nag-iba ang kandidato, eh naka-imprenta na po ang mga pangalan ng kandidatong nag-file ng COC ng October 2024 and lahat po hanggang November 2024. So kung magbabago po yan, wala na po yung ating sistema. Yung mga balota naman po, huwag kayong mag-alala dahil fully accounted for at yan po ay sisirain natin po sa harapan ng stakeholders at mga media po.
Ayan, thank you so much po, attorney. Attorney, etong question na to, attorney, regarding po sa ano, regarding sa pag redistricting ng BARMM at saka pag-suspend ng BARMM elections, attorney. Legal pa rin po ba yung gun ban na ano at saka suspension ng appointments and transfers sa BARMM kahit na wala pang bagong petsa ng halalan?
Naihinto na po lahat ito dahil po ang mga patungkol na prohibited acts, ang gun ban, yung ating checkpoints, yung pagbabawal sa mga suspensions, transfer, movements, ang iba, nakabase po yan sa election period. At ang election period po ay nakabase sa batas kung kailan po papatak ang araw ng halalan. In fact, that's 120 Days before a regular election. So kung wala na po sa October 30 ng halalan at maililipat na sa susunod na petsa next year, eh dun po muli papasok yung mga napag-usapan natin. So lifted na po lahat ng naunang prohibited act. So wala na pong gun ban, wala na yung mga ban ng transfer, suspensions, and movements and all. At ito po'y mauulit na, magseset po uli ng kalendaryo ang COMELEC once ma-determine na namin kung kailan po ang halalan na nakadepende sa pagtatapos ng batas mula sa BARMM.
Ayan, mga kaagapay, ulitin natin sinabi ni Attorney, no? Lifted na po at maghihintay lang po tayo ng ibababa ng COMELEC. Ayan, Attorney, bukod sa BARMM elections, Attorney, isa pa po sa mga inaabangan natin ay ang BSKE or Barangay and SK Elections 2025. Regarding po sa ano, Attorney, sa timeliness and readiness, Attorney, ano po ba yung mga antas ng paghahanda ng COMELEC para sa BSKE at kailan po ba inaasahan ang printing ng balota at final list ng candidates po?
Ay, inaasahan po natin na, asahan po ninyo pala na maaga po ang paghahanda ng COMELEC. In fact, baka nga po sa October 13, eh magsimula na kami mag-imprenta ito pong tinatawag natin na mga accountable forms at election day computerized voters list. Yan po yung listahan ng mga botante. Ang balota po hindi pa natin i-imprenta. Baka sa mga susunod na buwan po or early next year tayo mag-iimprenta niyan. Bakit? Dahil magkakaroon po muli tayo ng registration starting third week ng October at tatagal po ito hanggang third week ng July. So mahaba-haba po yung period ng registration natin at dahil madadagdagan, definitely madadagdagan ng botante, medyo huli po namin i-imprenta ang balota ng sa gayon, eksakto pa rin po yung bilang. So ang hinahanda na po namin ngayon ay yung pwede nang naming maimprenta, EDCVL, mga accountable forms na nakabase naman po sa barangay kasi accountable forms kasama po dyan yung mga election returns na hindi naman po yan nakadepende sa bilang ng botante, nakadepende po yan sa bilang ng ating mga barangay.
Ayan, thank you po. Attorney, regarding po sa muling pag-open ng registration, Attorney, no? Ano po ba yung ginagawa ng COMELEC para hikayatin yung mga kabataan na maging aktibo rito sa ano or mas maging active para sa darating na SK elections po?
Ipagpapatuloy po namin yung engagements natin dyan sa ground, ano? Kasi may nakita po kaming formula. Una po eh talagang pumunta sa mga kabataan. Alam naman natin pinakamasigasig na mga botante natin ang kabataan na they comprise more almost 33% ng ating mga botante at nakita po natin ang active participation ng youth nitong May 12, 2025 elections. Kaya po susundin natin yung naging programa natin, voter education sa kabataan, mahubog po sila, maging responsableng botante. Pangalawa, papalawigin po natin yung mga naging accessible na mga registration activities tulad ng mall registration, Register Anywhere program, Special Register Anywhere program. Eh, bago pa nga po kami, Register Anywhere, Register Anytime program na ginagawa po namin dyan sa mga airports. Kaya kahit madaling araw po yung mga kababayan natin na pabalik ng Pilipinas o kaya po yung paalis ay gustong magrehistro dahil alam naman yan, pagdating ng halalan, nandito siya, Eh nakakapagparehistro po siya habang naghihintay sa kanyang mag-check-in dun sa kanyang flight. Meron din rin po tayo, ipapalawigin din po natin ang tinatawag nating satellite registration kung saan pumupunta po tayo sa mga barabarangay, sa high traffic areas ng mga tao nang sa gayon maging konbinyente sa kanila ang pagpaparehistro. So pagsasama-samahin po namin at i-improve pa namin ang lahat ng efforts namin na yan para mas dumami pa yung magparehistro na hindi pa nakarehistro. By the way, inaasahan po natin, nung kung matatandaan niyo po, nung August 1 to 10, 10 araw lamang, eh, naka 2.4 million registrants po kami. Inaasahan po natin na madadagdagan pa tayo na humigit kumulang 2 milyon pa rin. Ano? So all in all, ang aming pong pagtataya, baka po ang barangay voters natin umabot ng 70 to 71 million at yun naman pong SK voters natin, baka umabot po tayo ng mga 25 million na. Ganyang karami po. So all in all, 95 to 96 million ballots po ang pinoproject namin magiging iimprenta namin. Ganong karami na po ang botante natin next year.
So basically, attorney, wala na pong ano, wala nang atrasan ito, wala na rin kumbaga, wala nang pwedeng maging dahilan or excuse para hindi makaboto at hindi makapagparehistro at makaboto para sa darating na ano SK elections. Ayan, attorney.
Oo.
Yes po. Attorney, Regarding po dito sa ano, yan, nasabi niyo na po yung voters registration and yung mga ginagawa ng COMELEC na ano para mas lalong maabot ang mga kabataan.
Opo.
Attorney, kasabay po nito, syempre gumagamit tayo ng technology and social media. Kasabay po nito yung paglaganap ng disinformation, attorney, no? Ano po ba or paano po ba sinisiguro ng COMELEC na tama at madaling ma-access ng mga botante yung BARMM and BSKE na informations ukol sa kanilang karapatang bumoto po? As well as kung paano sila, yung availability o ng mga ano registration na lugar or tawag nito, websites, attorney.
Una Opo, kung mapapansin niyo po, yung COMELEC website ay punong-puno ng impormasyon sa lahat ng gawaing panghalalan, pang-registration. Kaya po hiling natin sa ating mga kababayan, bago po maniwala sa kung anuman sa social media, eh dalawa ang dapat niyong gawin. Una, sana puntahan niyo po ang COMELEC website. Pumunta rin sa COMELEC Facebook page na laging updated sa kaganapan sa mga halalan at kaganapan sa COMELEC. Meron din po kami sa TikTok, meron din po kami sa YouTube. Eh, yan po ang puntahan niyo dahil makakasiguro po kayo ng impormasyon na mababasa niyo sa mga nabanggit na mga sites ay tama at totoo. Ikalawa, huwag pong maniwala basta-basta sa mga nababasa at nakikita sa social media.
Totoo po.
Bago po tayo maniwala, eh mag-vet po tayo. Again, pumunta sa official pages ng COMELEC. At ito po, katulad po dito sa DZAS FEBC, kung totoo po ang balita, eh, nakakasiguro po kayo, madidinig niyo po dito. At kung balita rin po ay hindi totoo, madidinig niyo rin po sila, ang ating mga kapatid sa media, na pinabubulaanan at sinasabing hindi totoo yan.
Totoo po.
So maging discerning po tayo at matuto po tayo sana na mag-fact check at tumingin sa iba't ibang mga pagkukuhanan ng tamang impormasyon. At dahil dito po, patuloy po ang aming kooperasyon at workings with the different platforms tulad po ng Google, ng Meta at ng ByteDance at TikTok. In fact, ang COMELEC nga po ay naiimbitahan sa iba't ibang pagpupulong sa iba't ibang bansa dahil gusto nilang matutunan paano ba ginawa ng COMELEC. Ano ba, dahil natutuwa po sila, yung mga observers sa atin, natutuwa sila na bakit dito sa Pilipinas nakapag-take down ng post? Ba't dito sa Pilipinas agad-agad may fact check, meron tayong tinatawag na fake news alert. So nakakatuwa naman po na nakikita ng ibang bansa yan, ipagpapatuloy po natin ang efforts dyan.
Yan, praise God po. Maraming at maraming salamat din po sa COMELEC, Attorney, sa inyo pong himpilan, Attorney, na ginagawa ang lahat para mapigilan ang pagkalat ng disinformation. Attorney, meron tayong mga questions mula sa ating mga kaagapay, no? Pero bago yan, ang may tanong dito, Attorney, na sa patuloy na delay na nangyayari po, sa mga postponements rather, na nangyayari sa BARMM at BSKE, meron na pong nangyayari na somehow, syempre magkakaroon ng agam-agam sa legitimacy ng mga regional governance. Paano po ba pinapanatili ng COMELEC ang credibility ng halalan at representasyon ng mga mamamayan sa gitna ng legal na pagkaantala ng ganito nangyayari, Attorney?
Bagamat natapos na po talaga yung election period, ang COMELEC po ay hindi tumitigil sa pag-iikot sa mga bayan-bayan, lalo na dyan sa BARMM. Una, pakikipagtulungan sa iba't ibang ahensya at stakeholders na ipaliwanag ano ba talaga ang nangyari, bakit ba nagdesisyon ng Korte Suprema ng ganito. At dinadala po namin ang mensahe ng COMELEC at ng Supreme Court na bagamat naurong yung ating petsa ng halalan, tiyak na magkakaroon. Yung iba po kasi nangangamba na baka wala ng halalan, yung iba naman po may kumakalat na dyan na hindi na, sa 2028 na lang, wala pong katotohanan niya. Malinaw po yung desisyon ng Supreme Court, may halalan tayo next year. In fact, may taning pa nga po sa COMELEC, hindi dapat lumampas ng March 31, 2026, may halalan na. So yan po yung dinadala natin balita. Bagamat mahirap po, very challenging dyan sa BARMM. Alam niyo naman yung Lanao del Sur. Yan po ang third largest province natin. Napakalaki. Tapos yung sa BARMM po ay hiwa-hiwalay, katulad ng sa Tawi-Tawi, katulad ng sa Basilan, na mga island provinces na nakahiwalay, yung special geographic area, medyo challenging talaga. Pero sabi nga po namin, sa pakikipagtulungan sa ating mga kababayan, sa stakeholders, ibang government agencies, eh mapaparating natin sa ating mga kababayan yung tamang impormasyon. Pag tamang impormasyon, tama ang pagpapasya.
Tama po yan, Attorney. At maraming salamat po dyan. At saka, syempre mga kaagapay, tayo, yung nasa generation na rin tayo na, yun nga, meron ng technology at merong social media. So, basically, hindi na mahirap para sa atin na magkaroon ng access sa tunay at tapat na, na tag nito, na information. Ayan, Attorney, dako naman po tayo sa mga questions ng ating ilang kaagapay, Attorney, no? Itong number 1 question po, Attorney.
May ilang SK po sa amin na walang tumat Mayroong ilang SK sa amin na walang tumatakbo. Pwede po ba yung mga barangay official ang humawak ng SK budget pag walang SK chair?
Naku, hindi po, dahil po yung SK budget, bagamat nakakarga sa barangay, ang dapat mamamahala po dyan ay yung ating SK, yung Sangguniang Kabataan. Kaya nga po ang solusyon po dito ay maging aktibo ang partisipasyon ng ating mga kababayan, ng ating lalo na ng mga kabataan. Kung titignan niyo po, hindi naman porkit walang tatakbo, hindi ibig sabihin walang kwalipikado. Maaari siguro natatakot, maaari siguro kinakabahan siya, pero alam niyo po, kapakanan po ng ating ng komunidad, kapakanan ng sariling barangay.
Mm.
Kaya sana po mapag-isipan ng ating mga kababayan, hindi naman po kailangan magtunggalian sa halalan. Ito po hindi naman po kailangan parang ito'y contest o competition, kundi ito po'y isang pagtutunggali ng mga nais maglingkod bayan. Kaya sana, dahil marami naman po meron talagang saloobin na gustong maglingkod, subukan po ninyo ang SK. Ito po yung magandang pagkakataon para di ma-training, mahubog kayo bilang pinuno ng ating bayan sa mga susunod na taon.
Mhm, ayan, thank you po, attorney. Attorney, next question po natin, meron daw po siyang narinig na sa mga botante or mga kapwa niya kabataan na sa SK daw po ay na-deactivate sila kahit hindi nila alam. Attorney, paano daw po ba malalaman kung registered na daw po kami o registered na daw po sila? Registered pa po sila. Ayan.
Sa punto pong ito ay maaari po kayo makipag-ugnayan sa aming mga election officers doon po sa tanggapan ng COMELEC sa inyong bayan, ano? Dahil hindi pa naman po natin binubuksan yung tinatawag natin precinct finder. Alam niyo po, kaya hindi namin binubuksan ng maaga yan para umiwas po tayo sa mga hackers.
Mhm. Yes po.
Alam niyo po ba, ang attempt sa hacking sa loob ng 10 araw lamang dyan sa aming precinct finder ay 38 million attempts.
Mhm.
Ganyan po gustong pasukin. Buti na lang po mataas ang seguridad natin. Kaya nga po ngayon, sa ngayon na magagawa po natin ay magtanong. Alam niyo po, yung deactivation sa SK ay maaari hindi wala pong mangyayaring ganyan dahil yung ang election po natin, ang pagitan ay 3 taon.
Opo.
Ito nga po magiging 4 na taon, eh ang boboto po dyan ay mula 15 to 30 years old.
Opo. Mhm.
Hindi po kayo maaring ang nangyari po sa inyo, hindi kayo na-deactivate, ngunit hindi na kayo kwalipikadong bumoto. Kayo po ay otomatikong nalipat na bilang pong regular voter ng inyong barangay. Pero para makatiyak po, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga election officers.
Ah, okey. Mhm. Pero attorney, regarding po sa ano, sa term na deactivation o sa term na deactivation, attorney, paano po ba hahantong sa punto na made-deactivate yung registration ng isang botante po? Para sa kaalaman natin mga kaagapay, attorney.
Una po sa lahat, ano, ang deactivation po kasi ayon sa ating Republic Act 8189, kapag ka ikaw ay hindi bumoto ng dalawang magkasunod na regular na halalan, dalawa o higit pa.
Mhm. Mhm, dalawa.
Kaya nga po sa SK ay wala kaming deactivation po halos dyan.
Opo.
Sa regular voters po tayo merong deactivation. Dahil kung titignan nyo po, una sa lahat, eh yung pong pagboto sa SK, eh, ang sinasabi po ng batas yan, eh, dalawang sunod na regular election. Eh yung kasunod na election po dyan, eh wala namang SK na Eleksyon. Medyo malayo po ang pagitan ng SK election sa atin. So yung pong ganon, huwag kayong maniwala. Ang maaari pong nangyari dyan ay kayo, kumbaga kayo nag-graduate na, regular voter na kayo, hindi na kayo SK dahil hindi na kayo qualified po as SK voter.
Ayan, thank you po. Attorney, itong next question natin medyo about to sa legal concern po, attorney, no? Ang tanong niya po, pwede po ba ang isang SK chairman na dating nanalo pero hindi pa tapos ang kaso niya sa DILG ay muling tumakbo bilang SK chairman?
Alam niyo po, ang disqualification po kasi sa ating pagtakbo ay dapat yan ay either utos ng batas o kaya po ay merong decision sa iyo na naging final and executory. Dahil po dito, yung pagtungkol dyan, kung ang kaso po ay pending, eh hindi pa naman po natin masasabing diskwalipikado siya. Dahil kailangan po merong pronouncement na talaga pong siya ay talagang disqualified mula po dun sa kasong kinakaharap sa kanya. So kung titignan po natin, dapat kasi ang general rule po dyan, possession of all the qualifications. Anong qualifications? Citizenship, residency, yung kanyang edad, eksakto pa para makatakbo, yung pong able to read and write at pagiging registered voter. Sa kabilang banda, yung pong none of the disqualifications tulad nga ng pagiging disqualified sa isang kaso. So kung wala po yung problema sa mga nabanggit, maaari pa po siyang makatakbo.
Ayan, okay po. Ito, attorney, last na lang po na question, attorney, no? Ito sabi niya po, curious po ako. Ang sabi niya dito, attorney, may isa pong SK councilor ang nag-resign sa amin. Pwede po ba na ang SK Council ay maghatak ng isang tao pamalit sa kanya?
Hindi po. Ayon po sa ating batas, ito po ay by appointment po. Ano? By appointment po yan. In fact, pagdating sa ating barangay, ito po yung nasusunod. Pagdating naman po sa SK, meron po tayong tinatawag na pagtawag ng isang special elections. Ngunit dahil nga po bihirang-bihirang mangyari ito, ang nangyayari po para walang vacuum sa governance, ang nangyayari po ay nagkakaroon ng caretaker. Pero ito hindi manggagaling lamang sa paghahatak ng SK. May proseso po para magtalaga ng isang caretaker, may proseso para magtalaga ng isang substitute o yung i-impose yung succession under the local government code. So ganun po, may proseso po yan. Hindi po yan parang nagkahatakan lang po. Hindi naman po ganun yan.
Ayan, mga kaagapay, tandaan nyo, gaya ng sabi ni attorney, may proseso, hindi pwedeng hinatak <laughs> lang. Ayan, attorney, maraming maraming salamat po sa inyong oras, attorney, at sa pagbibigay ng updates at clarifications para sa ating mga kaagapay hinggil sa usapin patungkol sa Commission on Elections o COMELEC. Ayan, attorney, any ano na lang po, attorney, any last words po para sa ating mga kaagapay, mga paanyaya po or gusto nyong huling sabihin pa sa kanila, attorney?
Dalawang bagay po. Muli po, para sa kaalaman ng ating mga kababayan, ang ating pong voters registration ay bubuksan muli na ng COMELEC sa ikatlong linggo ng Oktubre. So asahan po ninyo na ito po i-anunsyo namin sa aming social media pages, doon po sa aming website. So abangan nyo rin po, meron pong mga schedule ng satellite registration dyan. Kung ayaw ninyong pumunta doon sa aming mga tanggapan, sa opisina, eh tignan ninyo, baka merong malapit dyan sa mall na malapit sa inyo. Baka madadaanan din naman yung mga barangay niyo. Lahat ng schedule po niyan ay nandyan sa aming website. Kaya dahil nga po doon ang aking pangalawang paalala, ang tamang impormasyon po ay nasa COMELEC website, nasa COMELEC Facebook pages, pati na rin po sa aming iba pang social media pages. Huwag po tayong maniniwala basta-basta sa nakikita. Lagi pong mag-fact check, lagi mag-verify at muli po, makinig po sa ating mga kaibigan na mga reputable media tulad ng DZAS, FEBC, ang Ahensya de Konsensya, dahil sila po ay naghahatid sa inyo ng tama at accurate na impormasyon. Maraming salamat po.
Ayan, thank you so much po muli, Attorney. Ayan mga kaagapay, nakasama po natin ang spokesperson ng Commission on Elections, si Attorney John Rex Laudiangco. Ayan, thank you mga kaagapay at susunod na po sa ang ating usaping pangkalusugan sa Doctors Online. Magkarinigan muli tayo dito sa Ahensya de Konsensya sa 702 DZAS FEBC Radyo TV. Muli, ako ang inyong kaagapay, Phil Lagdapon. Hanggang sa muli, kaagapay.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Ang laban kontra korupsyon ay nagsisimula sa sariling tahanan, sa ating puso at sa araw-araw na buhay. Ang pagbabago ay hindi lamang hihintayin sa Malacañang o sa Kongreso, kundi isasabuhay sa bawat simpleng desisyon. Dahil anti-corruption ako, pipiliin kong maging matapat.